Imo man ni Baba Lola.
Ha?
Imo man ni.
Ito ko, kalat ko. Naulian man yung ubo, ha?
Pwede.
Aw, hain? Aw, waray man mauli eh. Ubo. Sige pa ikaw, ubo.
Pwede.
Currently, we are now 152 miles southeast of Manila in a few minutes.
Niyan, pag-abot naton ha Baguio, pwede ka na. Ha? Okay?
Cloudy weather over Manila with calm winds and ground temperature.
Iya gini gihumot-humutan intawon. Wala na kuno siya ubo. What did you say kanina?
Wala, iubos na kundi mauli na akon ubo.
Opo. Tapos, kun walay na. Okay. Okay. Tapos, kun maulian na an ubo, ano man?
Pwede na ko ini.
Uy, hin-o nasiring nga pwede? Pwede na ikaw hito kon?
Wala na ubo.
Opo. Yana.
Pwede ako.
Later na, kay may ubo pa ikaw. Later na, masiring ikaw niyan. <coughs> Oh.
Pwede ako ini.
Oo, pwede niyan. Pag-abot ngadto, ha? Ba?
Bag. Ni.
Bagni. <laughs> Okay, later na la, ha? Later na la, okay? Ay,
Balloon.
Opo.
Pew, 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 pew.
Ginoo ko, pastilan. Tutugutan na gid siya sa iyang pagkaon.
Oopsie again.